Good morning, good morning guys. Nandito nga tayo ulit sa BFCT Terminal. Ito yung isa sa pinakabagong-bago na Diamond Star. Biyaheng Naval, Biliran, Culaba at Tacloban, Ormoc. Sa lahat po ng mga gustong umuwi pa ngayon, hahabol ngayon, eh meron po tayong mga bus dito ngayon. Kasi konti na lang po mga pauwi. Ayan po yung mga habol ng pauwi. Ang di lang natin alam kung dadami pa ang tao mamaya. Halos nakauwi na rin pala yung mga tao dito. Konti lang ang tao. Pero hindi lang natin alam kung dadami mamaya tao dito. Thank you guys. Good morning.